Magandang hapon. Dito po ako sa harapan ng bahay. Ayan, gusto kong maupo pero walang maupuan ito. Ginawa nilang ano, gawaan ng mga motor. Ayan yung mga kwan, gulong. Andito yung upuan. Inilabas ko yung upuan para maluwag doon. Nilagyan naman ng gulong. At saka dito. Tingnan nyo. Katatapos lang nilang maglaba. Ayan. O, diba? Ang liit ng bahay. Basta dito sa Manila, pag maliit ang bahay na inuupahan mo, tapos maraming gamit, talagang kulang. Katatapos lang umulan. Umulan ng malakas dito kanina. Ayan, oh. Tignan niyo ang kapaligiran, tahimik. Ang mga bata nasa loob ang bahay. Walang mga bata ngayon na naglalaro. Maski dito, walang batang mga naglalaro basta ganitong umuulan. Tahimik ang karsada. Meron man doon, pero nakatayo lang mga bata, hindi naglalaro. Kagaya po niya, no? Wala yung walis. Ay, doon pala. Ito yung walis. Magwawalis ako dito sa harap ng bahay. Basa ito nga tubig, oh. Kasi pag hindi mo winalisan ito, maiipon ang mga putik dito. Pag hindi mo naagapan, madudulas ka pa. Kagaya sa akin noon, nadulas ako. Yung bumagsak ang ano, yung kasagsagan ni Karina. Nadulas ako. Kasi hindi kaagad nawalis. Naipon ang putik dito sa harap ng bahay. Malinis na. Kasi kung hindi mo walisan dito, maiipon ang ano, ang mga putik.
Sasampalin ko mukha mo, loko, para dumugo lalo yan.
Kinulong ko din kaagad itong mga pusa na ito, istorbo. Enge! Ew! Bakit? Oh, diyan ka muna. Oh, diyan muna kayo, ha? Kulong muna kayo, ha? Mamaya na kayo kumain. Kasi kapag kumain ako, kakain din sila. Nasanay na sila na kapag kumakain ako, Naiistorbo ngiyaw ng ngiyaw. Ayan. Lalo na yung puti na yun, oh. Si White. Si ano yun, si, ayun yun yun. Si ano yun, si Tiger. Yung nakatalikod na yung isa na yun, si ano, Mingming. Mingming! Ming! Shhh! <laughs> Ay, wala pala. Sa isip pala, laki na nila. Ang liit lang nila nun yan, lalaki na nila, oh. Nakakapanghinayang na iligaw sila. Hindi ko naman ililigaw eh. Siyempre, masakit na rin sa loob ko na ililigaw ko sila kasi mantakin mo, binuntis ng nanay, inalagaan ko. Nagbabudget na din sila, 60 pesos ang araw. Ano, ang ulam nila, sardinas. Three times a day din silang kumakain. Ito. Ito ang itsura ng harapan ng bahay ngayon. Ayan. Ayan. Gusto kong umupo dito sa likod. Dito. Dito, gusto kong maupo dito. Dito na lang ako maupo. Upo lang naman eh. <laughs> Di ba? Upo lang naman. Dito. <laughs> Yung upo, oh, pati yung mga aso nagutom na din. Basta ganito, lahat ng ano, maski pag ganitong naulan, ang hirap kaya. Ang hirap pag naulan. Basa pati ano, pati sa loob ng ano, sa loob ng bahay kasi labas-pasok. Tapos yung mga basahan. Ano na, ayan o, yung basahan, oh. Oh, basa din. Kasi malakas ang ulan kanina. Ayan na. Pati mga pusa, nagutom, kaya nagutom ang mga pusa, kinulong ko. Pero kahit papaano, nabigyan ko din sila ng mga konti-konting pagkain. Parang merienda ba nila? Para hindi sila magkakalat-kalat. Tindahan na naging bodega. <laughs> Oo, ayan oh. Kaya lang wala nang kape. Hindi pa nakabili. Kauubos lang kanina kasi umulan nga. Ayun. Pero mayroon pa akong mga tindang grocery. Kaya yan oh, tindahan na sampayan sa harapan. Ayan oh. Oo.
Bye-bye. See you my next video. Please subscribe, like, and share. Thank you for all your support. Thank you, thank you. Thank you so much.